Ako po si Aldo Colina, 17 years na akong OFW. Tumulak ako papuntang Malta. Yung trabaho ko as storekeeper, warehouseman, naiwan sa akin yung tatlong anak ko, mag-isa kong binubuhay.
Lahat po ng success events sa buhay ko is wala talaga yung parents ko. Ako sa sarili ko yung <laughs> nagsasabit ng medal.
Nakikita ko po talaga yung hirap ng isang tatay kasi siya po talaga yung nagpapakahirap sa amin eh.
Nung panahon na may sakit siya at gusto niya akong umuwi, napakahirap. Alam ko na gusto niya katabi niya ako.
Namimiss ko po yung ano po namin, gala po namin.
Kung ano man yung moment na ibigay sa amin, sabihin ko na talagang susulitin ko po talaga.
Talagang gusto po namin talaga makasama siya.
Gustong gusto kong umuwi, kaso ala akong magawa. Kasi kailangan pinansyal eh. O merong mabuting loob nagbigay sa akin ng pagkakataon para makauwi, makapiling ko ang pamilya ko, maparamdam sa kanila yung kabutihan na natanggap ko. Gustong gusto ko makita ko ano mga magiging reaction eh. Hindi nila asahan na umuwi ako. Mababaw lang kaligayahan ko eh. Isang litrato lang na Pasko, magkasama kami. Ito yung mahabang panahon na hinihintay namin. Ito na. Hinding hindi ko sasayangin yung pagkakataon na to para maiparamdam ko sa mga anak ko. Yung mga yakap, yung mga halik, yung mga ilang taon na hindi ko naibigay sa kanila. Hindi po mangyayari to kundi po dahil sa inyo lahat. Salamat po. Salamat po. Unang-una kong gagawin, tara mga anak, picture tayo. Meron sa alaala, meron din ako nakikita na. Si Santa, andyan naman para magbigay ng regalo, magbigay saya at ligaya. I-share din natin kung ano yung ginagawa ni Santa. Dahil sa kabutihan na natanggap ko, lahat ng minuto, lahat ng oras, lahat ng segundo na ilalaan ko, hindi para sa akin, kundi para sa kanila.